Hello, hello mga katigang. Dahil day off pa rin, Costco tayo. Ito yung binili lang namin. Konti lang, konting-konti. Dalawang tubig, isang grapes na green. Ito, uh, yung brown eggs, wala na kayong brown eggs. At saka itong crispy wings ng aking anak. Ito, iluluto mo na lang yan. Meron ng ano yan. Meron ng uh, sauce sa, sa loob na nakas, nakasachet. Ito lang. Ito lang binili namin. Kasi ito lang ang pabili namin sana eh. Tubig lang eh. At saka bumili rin kami ng aking aming merienda. Ito yung chicken bake ng aking anak. Palagi yan. Gustong gusto niya chicken bake. At saka yung aking pizza. At saka itong walang, walang kamatayang uh, soda. Refillable yan. Kahit ilan, ilang beses kang uh, kumuha. Kaya ngayon, wala tayong gagawin kundi kumain. Bye-bye! Mga katabi namin, puro kabataan. <laughs> Ang lilikot. Okay, okay, bye-bye.